Ito, mga ka-healthy, kain tayo ng saging. Ito po yung kardaba. Tinatawag sa iba na saba. Ang binili kong saging, ang palatandaan pa kung bili ng saging na hindi kinakalburo, hindi pantay yung pagkahinog. Kahit ganito na siya ka-yellow, matigas pa. Basta hindi hinog sa pilit. Ito ay hinog sa natural na paraan. Yan, kain tayo mga ka-healthy. Kasarap tong saging na ito. Matigas. Dilaw na dilaw na siya pero matigas pa rin. Yan ang palatandaan na hindi siya nahinog sa kalburo. Ang kagandahan ng kardaba ng saging dahil mataas po ang potassium. Nakatulong siya sa pagpapangsyon sa ating kalamnan o muscle. Nakatulong siya sa pagpalusog sa puso. Nakatulong siya sa pagbababa ng panganib na magkasakit ka sa puso. Maganda din sa digestion dahil mataas po ang kanyang fiber. Maganda po ang source of energy galing sa ganitong saging. Kain tayo. Nagpalakas ng immune system, nakatulong sa pag-manage ng ating timbang. Meron din siyang antioxidant properties. Ang kagandahan ng saba kasi kahit saan mayroon. Hindi mahirap hanapin at saka mura lang. Mayroon kasing pag-aaral na hindi daw pwede kainin sa umaga. Hindi po, wala pong scientific evidence na hindi pwede kainin sa umaga. Mas maganda nga sa umaga kainin mo eh. Para makaproduce siya ng maraming benepisyo sa katawan mo. Pero maganda din siya kainin bago ka matulog dahil nakapagpa-relax ito. Nakatulong na magandang tulog mo. Nakatulong ito pag-manage ng anxiety, mga stress ayon sa pag-aaral. Ito po yung uh, saba or kardaba. Marami po mga benepisyo na hindi ko pa nabanggit ang iba. Sana po nakatulong. Maraming salamat po sa inyong panonood.